Napakarami ko nakuha. Ito mga lods.
Ayan na po si Ka Engay ng gumapas ng sangambo ko. Ah.
Lagyan mo ng konti ha. Tubig na, tubig. Tubig inumin!
Nari.
Pagod.
Hmm. Ya, ginapas. Yan yung <laughs> binibilad namin. Nagik na po niya. Ayan pa, oh. Oh, ah.
May tubig.
Mm. Tubig.
Ito ba ang pinit?
Ewan. Hmm. Yeah, ayan po yan.
Kaya dito. Oy. Ito. Yan mga idol. Sa magandang hapon. Ayan, gumapas, gumapas po ako ng ano, nalatak. Ayan mo konti. Lumayo ko konti. Bale, lumayo ko konti. Bale, maghapon po akong gumagapas mga lods. Para lang magkaroon kami ng palay. Ayan, oh, napakarami ko nakuha.
Hmm.
Ito mga lods. Ito po eh, habang namamahinga po ako, binigay ko na po ron. Kaya ito, naka, nagkaroon na kami ng pampambilad para may pansayang na kami. Kaya maghapon ko po yan ginagapas. Para naman makatikim ng bagong bigas mga idol. Kailangan din natin gawin yan kasi sayang eh. Kasi kinakain lang po ng mga maya. Ay, ito mga idol, sisilid ko na sa sako, baka maulan pa.
Maulan na. Maambon na. <laughs>
Ito muna. Ito mga idol, habang gumagapas ako, binilad ko na rin sa bangka para makatuyo.
Mm, yeah.
Ito ko na rin siya binilad.
Obama, ano.
Sayang.
Takin mo muna sa ilalim. Yan.
Napakalaga ho ng buti ng palay sa amin mga lods.
Ayan.
Hindi, hindi ko palalampasin yung mga ganitong pagkakataon na maraming latak. Ito eh, maliligo na kami sa bigas.
Hmm.
Ayun o, may kalahating kaba na tayo. Ito ng ulan. Sabi na.
Umulan na.
Hmm. Palay. Yo. Yan pa. Hmm. Oh, umuulan na.
Ay nako! Wala kang ulam mga idol. Ay mga idol, oh. Ito nakakaba na to. Ano ulam?
Hmm. Umuulan na.
Hey!
Puko!
Ito mga idol. <coughs> Isilid namin sa sinisilid ko sa sako para tuturuin ko lang mga tatlong araw para madali siyang gigil. Kaya ko namin sinisilid ngayon sa sako.
Hmm.
Kailangan ma mag-init siya para pag tinapakan, madali siyang malagas. Ito mga idol, gigigil ko lang sa paa para maging palay. So, kaya natin siya kinukulob para mag-init. Makalipas ng tatlong araw mga idol, pwede natin gigil sa paa. Okay na. Yan mga idol, naisako ko na lahat yung nakuha kong sambo ko. Tansya ko rito mga dalawang kaban. Nalibre man lang tayo sa bigas. Napakamahal ng bigas. Alam naman natin napakahalaga ng butil ng bigas. Palay. Kaya namumulot tayo ng latak o sa buko. Mga idol, ako yung papaalam na. Paalam po.